Bibili kami ng bibi. Dumalaga ni. Bayin tao ya pa itang bibi.
Hi!
Sige, kumain na kayo.
Sige, mama.
Minsan nata ka na mag-vlog ka.
Kanyang kanit na lang.
Ayun yung mga bibi.
Pilati nga, lumbara ko rin. Nag-birthday ya Jesse na ako, linuto na, no?
Ni Babang Junior.
Ay.
<laughs> Yeah. Oh, ang ganda ng umaga talaga. Diba? Pumunta tayo dito para bumili ng bibi kay Babang Junior. Oh, binigay lang niya. Galing, no? Kasi siguro dahil nagbibigay din tayo ng bibi sa mga kaibigan at kamag-anak, kaya binibigyan din tayo. Oh, ito, meron na tayong dumalaga. Tingnan natin dun sa bahay kung sinong mas malaki. Ito ba? O yung binigay ni Darang Jeng Jeng? Ito, mabigat to. Sawa to sa pagkain, eh.
Sa swimming.
Tsaka sawa to sa gala. Napakaganda ng kanyang ginagalaan, no?
Ganda ng Mount Arayat,
Tingnan mo naman, hindi ba magiging maganda ang gala niyan?
Ganda ng Mount Arayat na eh.
Oo.
Lago.
O, di ba? O, timo, pati siya gandang-ganda, oh.
<laughs> Hindi na siya umalis dyan.
<laughs> O, sige. Punta na tayo sa bahay.
Let's go.
O, di ba? Nandito naman tayo sa napakagandang bukid. Uwi muna tayo sa bahay para ipakilala kay George ang bago niyang magiging
kasama Buhay.
kasama sa buhay. Alam nyo, nga pala, inisip ko na sana na isang bibi na lang, isang pares na lang ng bibi. Pero habang tinitingnan ko si George, hindi sila, parang hindi sila ano.
Di ba trio naman kasi talaga pag mga ganyan?
Ay, hindi sila naghahalubilong dalawa. Ewan ko bakit. Tingnan natin mamaya.
Okay.
Papakita ko sa inyo. No? Sa kabila, may tubig naman. Sa kabila. Oh. Water talaga. Water, tubig, danum. <laughs> Ano ginagawa nila?
Ano kasi yung Binabarahan.
Ah, binabarahan.
Lago, ne? Dito na kami sa bahay, sa
Andito na ang bagong ang bagong salta.
At nandito na yung bagong Kasama dito sa Bibi Village.
Ang puti niya.
Bubuksan na. <laughs> Ang puti niya. Kasi nga, body of water kasi.
Oh, eto na siya. <laughs> Gugupitan ko lang ng pakpak para hindi makalipad ayun, oh.
Amoy mo, Chachi.
Diyan siya.
Kailangan, routine. Amuyin muna ni Judge ang mga magiging kasama niya sa bukid. Okay na.
Okay na. Okay na. Ba't umiyak ka?
Pagkatapos niyang amuyin, okay na eh. So, puputulan ko muna ng pakpak.
Aro, na yung metong.
Ayan na ang pagkakaputol.
Bagong pakpak niya.
Kailangan pa ganito.
Yeah.
Mas mahab. Ito yung mga secondary flight feathers niya. Ito yung primary ang puputulin. Oh, lalagay na natin siya.
<laughs>
Oh. Oo.
Ah, magkasing laki lang sila. Baka siga na.
Kaso bata pa yung ano.
Oh, wow. Wow! Kalaga.
Oh.
Ah.
Hello, Jen. Ano muna niya? Google Pay muna niya. Kailangan dumaan ka muna sa aking mga kamay.
<laughs> Wala.
<laughs> Ano na si George eh, bumabara ko na kaya ganyan.
Wow.
Kaya pabayaan natin at magkakasundo din yung dalawang yan. Ayan na, okay na.
Oh, tapos na.
Hindi na.
Hindi naman siya lulusot na wala siyang lusutan.
Parang ano lang niya na ako siga rito ha.
Babatiin, oh.
Ha? Tandaan mo.
It's me.
Ako siga dito. Sabi ni George. So magpapakain muna para ano sila, makakain na. What?
Judge, wag ka dyan, Judge. Huwag ka dyan, Judge. Okay na, okay na.
O, di ba?
Yeah.
Ngayon. Now, everybody. Kailangan may pugad. So, kami, di ba?
Mhm.
Pwede yung mga lumang drawer kung meron ka nito. Or, pwede kayong bumili ng planggana katulad namin. Ito matagal na to.
Oo.
Nakailang pisa na to.
Marami na yan.
Pagkapisa, linisin. Tapos, okay, balik.
Yeah.
Tingnan natin anong ideal. Malamang ito dito sa loob. Ito na to dito.
Oo.
Yan. Pero bago ilagay, lagyan ng
The yummy. The yummy.
primera klase. Pugad.
Abang lo?
Amoy tsaa. Yan. Diba? Tapos,
Hindi gagalaw.
lalagyan natin ng pinaka stopper.
Stopper. Stopper niya.
Yan.
Pinakahagdan niya na rin eh.
Oo, yan.
All clean. Diba? One pugad down there and one pugad down here. Ayun. Siyempre, lagyan natin ng dayami. Nagkakamabutihan na yung mga alagang bibi. Pera lang yung bago. Kasi, baby pa siya. <laughs> Dumalaga pa masyado.
Andun sila, oh.
Oh, ayan ah. Ayun ah, pakita mo. Nilalambing-lambing na ni George yung una.
Sure.
Yung unang bibi. Kita ba dyan?
Mm-mm.
Oh, nilalambing-lambing na niya. So, ibig sabihin, siya ang first choice na mamimili ng kanyang iitlugan. Kung gusto niya dito sa pad number 1. Dito na siya sa pad number 1. Gusto niya sa pad number 2, pwede. Yan. Okay. Pakita mo yung accommodation. O, di ba? Okay, so alright.
Yes.
Oh.
Ulit pa yung nakailaw.
Okay, nakailaw.
Yun din pala.
Na?
Yun din pala.
<laughs> Na, malinis na yung bubong. Ito niyo yung bubong, malinis na.
Yung pang-script baka makalimutan.
Tapos nawalis ko ng konti yung dito. Pero actually hindi naman kailangan walisan. Kasi kailangan namin yung mga dahon-dahon eh kapag umuulan. Para hindi maputik, para yun ang matatapakan mo. Imbis na yung putik. Yung mga dahon na tuyo, yung matatapakan mo. Tapos pag nadurog, mahalo siya sa putik, sa lupa. Medyo ano yung lupa, gagaan yung pagkamalagkit niya. Katulad nito, dati malagkit ang lupa dito. Naging ano na, naging okay na dahil sa, ayan, kita niyo mga dahon, no. Diyan namin tinatambak yung mga winawalis namin. Para pag tag-ulan, hindi man nawawala yung maputik, nababawasan yung madikit. Madikit na putik. Yun ang pinaka hindi maganda yung madikit. Mahirap linisin sa tsinelas, madulas. Tsaka yung amoy. Mas ano yung amoy, matagal yung amoy sa madikit na putik eh. Pero yung putik na baga maraming organic na halo, mas mabilis sumingaw yung baho nung tae. Tama ba yun? <laughs> Oh, well, ayan, mamimili na lang siya niyan kung ano ang gusto niya. Meron na siyang kainan dito. Tapos maglalagay na akong inuman doon. Well, ayan, may tubig, may kainan. O, dito tayo.
May malinis at mga bagong dayami sa mga pugad. May pugadan, malinis na rin yung kulungan pati sa taas. So, nasa sa kanila na lang ang desisyon kung alin sa mga pugad na yan sila gustong mangitlog. Medyo mailap pa sila sa amin kasi bago lang yan sila. Pero si George, matagal na yan. Pero medyo mailap pa rin. So, hindi pa sila ganun ka at ease sa amin. Hindi katulad ng mga dating bibi, pag ano, makukulit, nandyan lang sa paanan mo, di ba?
Mm.
Kung napapanood yung mga naunang video namin. Well, this is it. Meron na kaming tatlong bibi, isang lalaki, dalawang babae. Breeding season, nagkakamabutihan na yung si George saka yung unang bibi na dumalaga. So, mangingitlog na daw yun eh. Pero yung isa medyo bata pa. Kaya, salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode.
Paalam!
Ayun oh.